Sabi nila na lahat daw ng paaralan ay dati daw sementeryo o di kaya hospital. Isa sa mga building ng Letran ay tinuturing na isang national heritage na hanggang ngayon ginagamit pa rin ng mga guro at estudyante. Marami sa mga estudyante doon ang may experience na sa mga multo, at meron din mga estudyante doon ang may third eye tulad ng kaibigan ko. Habang nagtuturo yung guro namin na kwento niya na meron nagsabi sa kanya na dating student ng Letran na yung ngayong media center namin, which is doon kami nagka-class minsan ay dati palang puntod ng mga paring namatay, yung may mga in the memorial of na nakalagay. Tapos yung sa may hallway ng elementary building ay may madre daw doon na naglalakad nakakulay itim. Meron din na parte doon sa may elementary building yung bandang gilid ng building ay may malaking puno doon which is pinagtatambayan ng mga students tuwing tanghali. Doon sa malaking puno na yon makikita mo daw doon yung pari na pugot ang ulo, maniwala kayo o hindi, totoo. Sunod naman ay yung sa may dulo ng hallway ng building ng JHS, meron doon na storage area, kumbaga nandoon yung mga pinaglumaan na upuan ng mga students. Doon daw kasi may nakagapos sa kadena na babae na sumisilip doon sa siwang ng pinto. Kung di man sumisilip, maririnig mo daw yung pagsayad ng kadena sa sahig. Doon naman sa college building na ako mismo ang naka-experience. Nang gabing yun kasi kakatapos lang ng fiesta ng Manaoag at nagtambol at lira kami noon, at habang naglalakad kami ng mga kasama ko sa loob ng school para kunin yung merienda namin at the same time isusoli yung mga bandila ng barikada, bigla akong napatingin sa college building na dapat di ko na ginawa. Kasi naman hindi ka ba kakabahan pag may nakita kang naglalakad sa ikatlong palapag ng gusali naka all black? Isipin mo na yung isang guard na nagna-night shift ay nasa gate inaalalayan yung ibang students para makapasok. Isa pa, nakwento rin sa amin nung dating student ng Letran, which is MY Third Eye, na tuwing flag ceremony is may nakikita siyang bata na nakaupo sa flagpole in-observe yung bawat students. Meron pa yung sa isa pang dulo ng JHS building na meron kang maririnig doon na parang may tumutulo, which is wala kang makikitang tumutulo, pero sabi nila na pag narinig mo daw yon, tumutulo na naman yung dugo ng babaeng nakasabit sa may kisam. Trivia, lahat ng mga pinto sa Letran, even yung malaking puno, merong mga medals, para daw yon sa mga spirits na umaaligid.
Salamat sa paglalakbay sa mundo ng misteryo at kababalaghan kasama ako. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang nakakatakot na kwento at paglalakbay. Para sa iba pang mga misteryo at kahindik-hindik na kaganapan, ay click ang mga sumusunod na video sa iyong screen. Hanggang sa susunod na paglalakbay, ingat ka palagi at tandaan, ang kakaibang realidad ay maaaring naghihintay lamang sa likod ng bawat sulok. Paalam, kaibigan.